Idol, ano ang masasabi mo sa pagnanakaw?
Sa pagnanakaw, korupsyon, tama-tama, lakas ng ulan ngayon, di ba? May super bagyo tayo. Mag-ingat tayo sa mga taong iboboto natin, mga katrabaho natin, kahalubilo natin. Kasi mahalaga ang taong may prinsipyo, may konsensya at pagmamahal sa kapwa. Kasi kung walang konsensya, kaya niya manglamang ng tao. Kaya niya mang isa. Wala siyang pakialam sa nararamdaman mo o anong pupuntahan ng kalagayan mo sa buhay. Diba? Kasi wala siyang konsensya, wala siyang pagmamalasakit, pagmamahal sa kapwa at bayan. So, importante yung boto natin, ayusin natin lahat. At ang good deed, ang magandang paggawa at ang masamang paggawa, nagsisimula sa maliit. Natututunan yan sa eskwelahan, sa pamilya, o nakikita lamang. So magandang turuan natin ang kabataan para sa future na lahat. At pati na rin yung may edad na mahalaga na mag magsumikap, magtrabaho na maayos, huwag maglamang ng kapwa, huwag ganun. Tama kayo, mali.